Magandang gabi po. I'm Marivic Beleta, YouTube channel. Please subscribe. Salamat po. Ang topic ko po ngayong gabi ay tungkol po sa isang tao po na need ng spiritual cleansing o spiritual healing po. Need po natin talaga po magpa-cleansing paminsan-minsan po sa mga faith healer, albularyo, dahil po sila ay mga angel na sinugo po ng Diyos para manggamot po. At kailangan nyo lang po ng kaalaman na dapat po ay lumapit po kayo sa totoo pong manggagamot. Marami po kasi dyan nagpapanggap na manggagamot pero wala po silang napapatunayan na kahit isa man lang na milagro sa kanila. Kaya dapat po lumapit po kayo sa mga manggagamot po na meron po talagang pinakita ang Holy Spirit na miracle po. Kagaya ko po, hindi naman po sa pagyayabang. At nag-cleansing po ako ng isang tao na napakarami daw niya pong problema. At napaka miracle po, tignan niyo po. Napakaitim po ng egg. Dahil po ang egg ay inikot ko po sa kanyang katawan. At hinigop po ang mga negative sa kanyang katawan po. Nakakakilabot po, di ba po? Nangingitim po ang itlog. Kaya po amazing po ang pagtatawas. Salamat po. Yan lang po.